Ang mga asawa ay pwedeng palitan. Ang mga anak ay pwedeng dagdagan. Pero ang mga magulang ay nag-iisa lang yan. Kaya irespeto mo sila at tratuhin mo sila na may paggalang. Kung may hinanakit ka sa mga magulang mo, naiintindihan kita. Pero magulang sila, ikaw dapat ang magpakumbaba. I-try mo, kausapin mo, yakapin mo. Kasi matanda na sila eh, hindi naman sila magtatagal sa mundo. Baka magsisi ka kapag wala na sila sa tabi mo. Alam mo bang umiiyak din ang ating mga magulang? Hindi lang sila nagsasalita at pilit tinatago ang kanilang nararamdaman. Bakit? Dahil sa katulad nating mga anak na labis-labis ang pagsagot at nakalimutan na ang salitang respeto. May mga magulang na palihim umiiyak dahil yan sa atin ng mga anak. Lalong-lalo na kapag nababastos natin sila, sumasagot-sagot tayo sa kanila, na nararamdaman nila na wala na tayong respeto. Alam nyo ba, darating ang panahon na ang ating mga magulang ay magiging alaala na lang. Kaya habang buhay pa sila, mamahalin, respetuhin, at ingatan ang kanilang damdamin.